Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa ang bata. Ay, sir, parang hindi natatawa bukas. What? Ay! You're very happy, ah?
Asa don't disturb.
Just leave anak ko. He's climbing, look. He's practicing to climb, look. Kagaling. Mm. Sige. Abay, kalikot ng batang ito, ah. Remember, Asher, ten months? Not like this, ha?
It's very active.
Yung umaano siya na umakyat. Pra-practice siyang umakyat. Kung ano-ano inaakyat niya. Ah, because, because Asher, before we don't have only, we are only staying in the room. He cannot climb. Unlike now, we have the couch, we have this small, ano, chair. He has, he has chair also, that's why he can climb. And aside from that, before, we, we put something on the door. Aya, Papa! Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Ayan, nakabihis ako. At eksakto naman si Asher ay kadarating lang galing school. Bali, Saraswati Puja ngayon at nagtika lang sila sa school ngayon, inihatid ng maaga. Balak ko siyang hindi dalhin sana. Kasi akala ko ang uwi nila eleven thirty pa, twelve o'clock, ganun. Eh, maaga siyang inihatid kaya maisasama ko na siya sa Bharatpur. Pupunta kami ng Bharatpur sa bahay nila Judy. Kasi si Rona, yung isang Pilipina na taga Qatar ba, umuwi, nagbakasyon. Ngayon, pabalik na daw siya ulit ng Qatar. Tapos, ayun nga, sabi niya, ano, gusto niya kaming i-meet. Kaya ngayon, since Saraswati Puja nga kasi ngayon, half day, half day lang mga bata. Kaya, yun yung napagdesisyonan ni pumunta doon. Para i-meet siya bago man lang siya bumalik sa Qatar. At nagdala ako ng pechay, ng papaya, at saka ng tanglad ni Judy. At magdadala ako ng dalawang kilo na tilapia. So, isang kilo galing kay Julie, at saka isang kilo na galing din sa akin. Nandiyan na si Asis. Yan. So, tag isang kilo kami. Kasi ang isang kilo ay tatlong piraso lang. So, dalawang kilo yung dadalhin ko para sa magiging tanghalian namin doon. Ay, ba-, bahala na, tanghalian o hapunan. Kasi eleven o'clock na, di ko alam kung may habol pa na luto niya. Pero nagdala ako ng pechay kasi gusto nilang gataan. So, may pechay na, may pechay na, ano, na halo.
So, ayan. Ibibilad muna yung turi. Dumating na si Asis at magbibilad ng turi bago niya kami ihatid sa Saichok. At magbabas lang kami papuntang Barat po. Kasama ko dalawang bata at saka yung, ayun no, yung green plastic. Dala-dala ko yan. Saka, yun nga. So, ayan. On the way na kami. Pahatid kami kay Asis para maihabol natin yung ating tilapia para maluto ng mas maaga. So, ito yung itsura ng isa. At tali ba dyan din? <laughs> Dali, pinaupo ko siya sa tuktok. Hi guys! So ayan, nandito na ako kina Julie. Ala, ang laki na ni Shami! Ang laki na! Tagal na namin hindi nakita si Shami. Taon.
Taon, ano na, tatlong taon, limang taon.
Tatlong, tatlong taon kasi. <laughs> Yan yung si Rona, natatandaan nyo pa guys?
Welcome back, Rona!
Pabalik na ng Qatar ulit.
Ate! Ay!
Nandito na si Julie.
Nagkita tayo ulit.
Ayan.
Welcome.
Welcome back!
Ate!
Nag-iba yung ating mukha.
Nangitim ba? Nangitim na?
Namin.
Sana all talaga payat ay.
Medyo. Ay, te, tumaba ko, te.
Ganon?
Tignan mo.
Ilang kilo na kaya ako?
Oo, tumaba ka nga konti.
So, panoorin natin si Julie magkudkod ng nyog. Kasi si Judy, meron siyang kudkuran ng nyog. Pina- Nung umuwi siya ng Pilipinas, nagpagawa siya ng kudkuran. Pagdating niya dito, pinagawa niya ng upuan. So, yan yung ginagamit niya pangkudkod ng nyog para makagawa ng gata. Pero itong ginagawa ni Julie na nyog na kinukudkod niya para yan sa ginawa nilang palitaw. Papaibabaw sa palitaw na yan. So, yan. Kasi kaya naman naisipan ni Judy na magpagawa nga ng kudkuran kasi ang mahal dito ng gata sa lata, di ba? Samantalang itong isang bilog na nyug na yan ay nasa eighty, seventy rupees, ganun. So, ito, mas matipid siya kapag gumawa ng sariling gata. So, yan. Kat yan ng ano na igaganon lang.
Marami kang tuyo ng Oo, oh, sa akin, kahit sana tuyo man lang.
Kay Aser, ay Asis na lang kaya ako magpaano.
Ay, sabi ko nga, ay, ano ko,
Oh, may palitaw tayo.
Nahiya, nahiya naman ako sa bangs ko, ate.
Hindi, para bago-bago man ah.
Kita, Kuya Kip, magkaang nagman.
Hmm.
Ate, ubos.
Ay?
Meron din tayo niyan, galing kay Cecil.
Masya kasabot.
Ano daw, ano daw, anong sabot?
Wala ko, hindi ko masabi.
Anong sabot?
Hindi ko masaba.
Di ko masabot, di ako makasunod, di ako makaintindi.
Ah.
Bisaya ang ate ko kaya nakakaintindi ako konti. <laughs>
Mm.
Palitaw kayo dyan.
Be, andun pa, be, oh.
At saka pansit kayo dyan. Ah, may pansit pa.
Kumusta si Josibel?
At yon, nandito na lahat ng inaantay. Nandito na si Ruth. Nandito na rin si Jen. Ako si Julie, si Cecile, at saka si, syempre si Rona, at saka si Judy. Ayan. At yun nga, dahil si uh, Rona ay kailangan na nilang umuwi ng mas maaga kasi kailangan niya mag-empake at bukas ay flight niya na pabalik ng Qatar. So, magkainan na. So, nakikita nyo dyan, nagkukuha na naman magkain, magkakainan na kami, and maya-maya lang, pagkatapos kumain, pahinga-pahinga ng konti at uuwi na rin tayo kasi nga mahirap din naman magpagabi sa daanan, lalo't magbabas lang kami pauwi. So, yun. Si Rona pala guys, kilala nyo na si Rona, di ba? Kasama namin dito. So, galing pala sila ng Pilipinas. Bali, sa company nila, may two weeks vacation. So, pumunta siya dito. From Qatar, pumunta siya dito. Kinuha niya si Summit. Then, from dito, dumiretso sila agad sa Pilipinas para bisitahin naman nila at may uwi din naman niya si Shamit sa Pilipinas. Makilala niya yung mga kamag-anak ni Rona doon. Then, from Pilipinas, bumalik sila ulit dito. So, ayan. At yun nga, sabi niya, pupunta siya dito para bago man lang siya bumalik ng Qatar ay uh, makita, ma-meet niya kami dito sa Chitwan. So, ayan, kain tayo guys. Kain, kain. Bali, naluto na rin dyan yung tilapia, niluto ni Judy. At may pansit nga naluto na rin. So, kain, kain guys. Keep on watching!
Kasi may Philippine passport na siya.
Oo, pero okay na, oo. Okay na yan.
Pinarenew ko nga eh. Kaso hindi ko na, ano, na abutan kasi eleven, twelve days.
Ano yung gamit mo?
Ha?
Ano yung gamit mo?
Nepal passport ginamit ko. Nepal passport. Pero, ha?
Ikaw, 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 di passport ka.
Hindi, Philippine passport ako.
Ay, oo, kasi kung hindi, kung Philippine passport ang gamit mo, baka yung stamp-stamp ba?
Buti nga tinawagan ko si Julie. Sabi ko, Julie, meron ko na daw ng ano.
Renewal.
Pero nirenew ko yung Philippine passport ko sa Pinas.
Wala.
Ah, uh, pinaano ko na lang, pina-L B C, doon na lang renewal.
Sabi ko, ano?
May Philippine passport na siya?
Di ba sa Pinas ako pinanganak?
Sabi niya, dalhin natin bukas.
Ah, tapos?
Tapos kinuha na nila ng Nepal passport dito.
Tapos
Yun yung ginamit ko nung pauwi, Nepal passport.
Pauwi ni passport, pagdating dito,
Ay, naku, anak ko.
Nepal passport din.
Ay, naku, anak ko.
pero may Philippine passport ka ngayon.
Anak ko na.
Oo, pinarenew ko.
Tago mo.
Andun na sa Pinas. Kasi doon pa eh, ano, papa L B C.
Asher? Nasaan ka na?
Anong naging requirements na
Grabe naman yung order mo.
Asher!
hindi na, hindi mo sina...
Ang ano lang,
Sabagay, doon naman sa pinanganak.
Asher, sit down.
yung P S A na like birth certificate lang naman ang kailangan.
Sit down, sit down. Sit down, sit down.
Yun lang.
Ay, tilapia.
Naka-Philippine passport ka rin kasi.
Ha?
Naka-Philippine passport ka rin kasi. Kaya.
So, ayun guys, pauwi na kami. Yan, maglalakad kami hanggang highway. Tapos sa highway na kami sasakay ng bus, diretso papuntang Parsa. So, iniwan na namin si Judith at saka si Cecile. Tapos kami naman, habang may araw pa, kasi madaling magdilim nga kasi dito. Kaya habang maaga-aga pa, lalakad na tayo. At tayo ay uuwi na. Natapos na naman ang isang buong araw, guys. <laughs> So, i-end ko na rin ang aking video. Thank you, thank you again for watching. And see you in our next one. Bye everyone and God bless us all.